Yan, mga buds, may tumawag sa akin alas 4 ng madaling araw. So, si Buddy Rico Tayuman ay na-aksidente po dun sa Mangaldan, Pangasinan. So, nangyari po doon, okay naman siya, hindi naman po ito, hinihintay pa natin kung ano yung magiging kaso niya. So, ibig sabihin, nakapark lang po siya. Tapos, bigla pong may sumalpok sa kanya na single na motor, critical. So, yun. Hindi naman po siya naka-detain siya, pero hindi po illegal detention, tama lang kasi nga dapat imbestigahan. Hindi naman po siya kinulong. Thank you po sa mga police station, sa police ng Mangaldan. So at least tama po yung proseso. So naka-hazard po siya, and then meron po siyang early warning device, huminto siya kasi kailangan niya magpa-load para magkaroon ng waste. After dyan na magpa-load siya, ilang minuto lang sumalpok. Critical po yung buhay nung nakasingle na motor. Nakainom, nasa tamang edad, 22 po yata, walang helmet. Eh wala rin po yatang lisensya. So until now, hinihintay yung kamag-anak. So sana po, nananawagan ako, sana bantayan natin ito, sana hindi po siya magkaroon ng kaso na homicide. Kasi wala po siyang alam, may video po na patunay na naka-warning device talaga siya, saka naka-hazard. So Buds, tatawagan ko yung mga team natin dyan sa Pangasinan para babantayan, saka tulungan ka dyan. So ito po yung video, panoorin niyo po.
Layo ng warning device namin, oh. Nasa 8 meters to 10 meters po mula sa truck, naka-hazard kami, napundi na lang isang ilaw namin. Bumangga yung motor. Hindi malaman kung patay yung driver o hindi. Ito hazard namin, no. Nagpa-load lang yung driver. Paload ko lang sa tindahan, no.